Kwento, ang tulong na walang kapalit. Sa isang maliit na baryo, may isang lalaki na laging handang tumulong sa kanyang mga kapitbahay. Ngunit, sa bawat tulong na kanyang ginagawa, palagi siyang may hinihintay na kapalit, kung minsan ay pera, minsan naman ay pabor na mas higit pa sa kanyang ginawa. Sa paningin ng mga tao, mabait siya at mapagbigay, ngunit ang totoo, ang kanyang puso ay puno ng pagdaraya. Katulad ito ng ginagawa ni Satanas. Nag-aalok siya ng mga bagay na maganda sa simula, ngunit ang kapalit ay napakabigat, ang mismong kaluluwa at buhay ng tao. Ang mga ganitong uri ng pagtulong ay hindi galing sa Diyos kundi pawang pagkukunwari at paglalamang sa kapwa. B. Ngunit ang dakilang Panginoon nating si Hesukristo ay naiiba. Ang kanyang tulong at pag-ibig ay walang hinihinging kapalit. Ibinigay niya ang kanyang sariling buhay upang tayo ay maligtas, hindi dahil may makukuha siya mula sa atin, kundi dahil tunay niyang mahal ang sanlibutan. Ang tunay na tulong ay yaong ginagawa ng may malinis na puso, walang inaasahang kapalit, kundi para lamang sa kaluwalhatian ng Diyos at sa ikabubuti ng kapwa. Mga talata sa Biblia na maaring ilapat. Mateo Kapitulo sais versikulo tres hanggang kwatro. Ngunit kapag ikaw ay naglilimos, huwag mong ipaalam sa iyong kaliwang kamay ang ginagawa ng iyong kanang kamay, upang ang iyong paglilimos ay manatiling lihim. At ang iyong ama na nakakakita sa lihim ay gagantihin ka. Gawa Kapitulo twenty versikulo trenta y singko. Laging alalahanin ang mga salita ng Panginoong Hesus, na siya mismo ang nagsabi, higit na mapalad ang magbigay kaysa tumanggap. Juan Kapitulo tres versikulo labing-sais. Sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan, kaya't ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak, upang ang sinumang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Mayroon dalawang uri ng pagtulong. Sa bayan ng San Felipe, kilala si Mario bilang taong laging handang tumulong. Ngunit ang hindi alam ng marami, bawat tulong na kanyang ginagawa ay may kapalit. Kung nagpautang siya, doble ang singil kinabukasan. Kapag tumulong siya sa kapitbahay, hinihingi niya ng pabor sa halip na pasasalamat. Sa mata ng mga tao, mabait siya, ngunit sa mata ng Diyos, ito'y isang uri ng pakunwaring pagtulong. Isang araw, may matandang babae na nagngangalang Aling Rosa ang lumapit sa kanya. Nanghihingi ito ng tulong na panggamot. Tumulong si Mario ngunit agad niyang sinabi, sige tutulungan kita, pero kapag may ani ka na, ibigay mo sa akin ang kalahati. Napilitan si Aling Rosa na pumayag dahil wala siyang ibang malalapitan. Kinagabihan, habang nakaupo si Mario, nakarinig siya ng pangaral mula sa simbahan na malapit sa kanilang bahay. Ang pangaral ay mula sa Mateo Kapitulo sais versikulo uno. Mas mahigit, mag-ingat kayo na huwag ninyong gawin ang inyong mabubuting gawa sa harap ng mga tao upang kayo'y makita nila. Kung ganyan ang gagawin ninyo, wala kayong gantimpala mula sa inyong amang nasa langit. Tumimo ito sa kanyang puso. Napagtanto niya na ang kanyang ginagawa ay hindi pala tunay na pagtulong kundi isang uri ng pagdaraya at paglalamang. Katulad siya ng kaaway, nagbibigay ng kaunti pero kapalit ay napakalaki. Sa mga sumunod na araw, nagbago si Mario. Natutunan niyang tumulong ng walang hinihinging kapalit. Nang muling lumapit si Aling Rosa, tinulungan niya ito ng bukal sa puso. Walang kondisyon, walang hinihingi, kundi tanging malasakit. At sa unang pagkakataon, nakaramdam siya ng tunay na kapayapaan at kagalakan. Nalaman niya na ang dakilang halimbawa ng pagtulong ay walang iba kundi si Hesukristo, na nag-alay ng kanyang buhay upang tayo'y maligtas, hindi dahil may makukuha siya mula sa atin, kundi dahil tunay niya tayong iniibig.
Mga talata mula sa Biblia. Mateo Kapitulo sais versikulo tres hanggang kwatro. Ngunit kapag ikaw ay naglilimos, huwag mong ipaalam sa iyong kaliwang kamay ang ginagawa ng iyong kanang kamay, upang ang iyong paglilimos ay manatiling lihim. At ang iyong ama na nakakakita sa lihim ay gagantihin ka. Gawa Kapitulo twenty versikulo trenta y singko. Sa lahat ng bagay ay ipinakita ko sa inyo na sa pamamagitan ng ganoong paggawa ay nararapat nating tulungan ang mga mahihina, at alalahanin ang mga salita ng Panginoong Hesus, na siya mismo ang nagsabi, higit na mapalad ang magbigay kaysa tumanggap. Ikalawang Korinto Kapitulo nuwebe versikulo siyete. Ang bawat isa ay dapat magbigay ayon sa ipinasya ng kanyang puso, hindi mabigat sa loob o dahil sa pamimilit, sapagkat iniibig ng Diyos ang masayang nagbibigay. Juan Kapitulo kinse versikulo trese. Walang pag-ibig na hihigit pa kaysa sa pagbibigay ng kanyang buhay para sa kanyang mga kaibigan. Juan Kapitulo tres versikulo disisais. Sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan, kaya't ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak, upang ang sinumang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Ito po ay isang parabula, ang unggoy na mapagkunwari at ang pagong na tapat. Sa isang kagubatan, nakatira ang unggoy at pagong. Madalas ang unggoy ay nagyayabang na siya raw ay laging tumutulong. Kapag may hayop na nanghihingi ng pagkain, agad niyang ibinibigay pero may kondisyon. Bibigyan kita ng saging, pero dapat magtrabaho ka para sa akin bukas, sabi ng unggoy. Dahil dito, maraming hayop ang lumalapit sa kanya, ngunit sa kanilang puso, ramdam nila na hindi totoo ang kabutihan ng unggoy. Isang araw, humingi ng tulong ang pagong. Gutom na gutom ito at wala nang makain. Binigyan siya ng unggoy ng kaunting saging ngunit may kapalit. Pagong, bibigyan kita ng pagkain, pero bukas dadalhin mo ako sa ilog at ikaw ang magdadala ng tubig para sa akin. Napilitan ang pagong, pero sa kanyang puso ay labis ang kalungkutan. Nang marinig ito ng mga ibon, sinabi nila, hindi tunay ang iyong kabutihan, unggoy. Ang totoo, ikaw ay mapagkunwari. Ang tulong na may kapalit ay hindi pagtulong kundi paglalamang. Samantalang si Pagong, kahit siya ay mahirap, kapag may dumadating na hayop na nangangailangan, lagi niyang sinasabi, kung anong mayroon ako, ibabahagi ko sa iyo, kahit maliit, nang walang hinihingi. Minsan, may ibong sugatan na lumapit. Pinulot ito ng pagong, inalagaan, at tinulungan hanggang gumaling. Walang hinihingi ang pagong, ngunit bumalik ang ibon at dinalhan siya ng maraming bunga mula sa ibang puno. Doon nakita ng mga hayop na ang tulong na walang kapalit ay may gantimpala mula sa Diyos. Ang mapagkunwaring unggoy ay nanatiling mag-isa, ngunit si Pagong ay pinagpala at minahal ng lahat. Aral, ang tunay na pagtulong ay yaong ginagawa ng may malinis na puso, hindi naghihintay ng kapalit. Katulad ni Hesukristo, nagbigay siya ng kanyang buhay para sa atin dahil sa pag-ibig, hindi dahil sa pakinabang. Mga talata sa Biblia, Mateo Kapitulo sais versikulo tres hanggang kwatro. Ngunit kapag ikaw ay naglilimos, huwag mong ipaalam sa iyong kaliwang kamay ang ginagawa ng iyong kanang kamay, upang ang iyong paglilimos ay manatiling lihim. At ang iyong ama na nakakakita sa lihim ay gagantihin ka. Gawa Kapitulo twenty versikulo trenta y singko. Higit na mapalad ang magbigay kaysa tumanggap. Ikalawang Korinto Kapitulo nuwebe versikulo siyete. Ang bawat isa ay dapat magbigay ayon sa ipinasya ng kanyang puso, hindi mabigat sa loob o dahil sa pamimilit, sapagkat iniibig ng Diyos ang masayang nagbibigay. Juan Kapitulo kinse versikulo trese. Walang pag-ibig na hihigit pa kaysa sa pagbibigay ng kanyang buhay para sa kanyang mga kaibigan.